Hello guys, good afternoon again. Welcome back again sa aking channel. And to this videos guys, ay andito tayo sa Tambulig. Oh. Awa, no mask, no entry. Awa na. Hala. Wala ko'y mask diri man eh.
Na.
Mask eh.
Oo.
Ano guys, papasok na kami sa Tambulig. Yan. Akong actress oh. <laughs> Hana. Teka. Ah.
Ito,
Sa masulti ni mas lugar mami. Isa ay masulti.
Ay, wala na.
No, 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 no.
Dara. Swerte kayo mag-uwan pa na.
Eh, double R. Ay, Angie, wala mo daghan G, may gym.
Wala, Ah, nag-uwan gud. Asa man siya eh? Unya na.
Mga kita naman lang siguro sa maligo.
Ilan sa ako magyaw-yaw eh.
<laughs> Kaya akong mga actress guys, oh, papunta na sa kanilang cottage. Ayan. <laughs> Magyaw-yaw daw siya. <laughs> Na. Kami sa cottage number 6. Ayan. Nara sila. Pahimutan na sila mga gamit. Ayan. Oy, may tubig. Oo, ilimpyon palagi.
Asa man na pang bata dito sa unahan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kung gusto mag CR guys, diyan lang. May ano diyan CR. Oo. Ayan. Sa masulti nimo diri, mami.
Ikabaghag ka mga.
Di nindot mo ni na interview ko. <laughs> Sa masulti nimo diri tiya. Ah, nagbalik-balik na balik tiya diri. <laughs>
Ay, maayo dito. Kuan, tagiya mo diri. Katong
Oo. Mao ni makita diri guys sa ilang lugar sa Tambulig. Oo. Sa swimming pools ni guys. Nindot diri kay ang ilang swimming pool guys ay ilis-ilisan ang tubig. Oo. Dili siya permanente ba. Ayan, may mga bata dito. Ito pala sa ano, swimming pool ng mga bata yan.
Yan, sobrang daming isda dito guys, oh. May ano pa siya guys, may pambot. Oh, pwede ata yan gamitin dito kung gusto niyo mamasyal dyan sa ilog na yan. Ito yung pinakamagandang ano dito guys, attraction nila. Yan. Oo. Ano na guys, oh, dito na tayo sa Tambulig. Oh, sobrang ganda pala dito guys. Oh, hindi kami nabigo sa pagpunta namin dito kasi sobrang ganda talaga sa lugar guys. Ayan, makikita mo ang daming isda, oh. Yan. Alagang alaga talaga nila. Ano, may tilapia pala dito guys. Oh. Andun pala mga kasama ko sa ano, dun sa cottage namin. Oh guys, then ang ano pala dito guys, ang entrance is 35 pesos. Then ano, di ko alam kung magkano ang cottage dito. So magtanong ako mamaya sa ano, sa friend ko kung magkano yung cottage dito. Hindi naman pwedeng hindi tayo gumamit ng cottage kasi may mga ano tayo guys, may mga gamit. Salamat pala sa sponsor, <laughs> sa tiyuhin ko. Oh. Ayan guys, nakita niyo na yung ano guys, oh, yung tubig. Parang sa bundok ata to galing ang tubig na to. Kaya ayan, naubusan ng tubig.
Sa hindi pa nakapunta dito guys, ay ano lang to. Unahan lang ng ano, Bonifacio. Oh, Bonifacio, Misamis Occidental. Occidental to dito guys, ang Tambulig. Bali, ano to siya, part sa Misamis Occidental. Sa may mga planong magbakasyon dito sa ano guys, <laughs> sa Mindanao, i-contact nyo na lang yung ano ko, yung mga kamag-anak ko dito sa ano, sa Tangub City, si Ananias Arranguez Junior pala, Junior. Oo. Yan, dami talagang isda guys, oh. Yung iba dito, yung mga tilapia. Kumakain to guys. Iwan ko lang iba diyan kung makain ba. Yan na guys, tapos na tayo dito. So, pupuntahan na natin yung ano ko, yung mga kasama ko. Super nice talaga guys, hindi kayo magsisisi na ano, pupunta dito sa lugar nila. O sa falls, sa ano pala, sa swimming pool na to dito. Yan yung ano guys, yung paligid, yan. Yan. <clears throat> Pwede din ata doon, may ano doon. Puntahan natin guys, para makita nyo, ano ko i-video ha. Sige. Yan, puntahan natin yung ano nila, parang ano, yung lagayan ng mga tanim ba. Maganda kasi guys. Ayan. And guys, oh. Yan. Mura lang ang entrance dito nila guys. Yan, sa may mga plano diyan na pupunta dito, oh, open talaga sila guys. Monday hanggang Sunday. Yan guys. So yan, linis pa ng ano nila, CR guys. Pasukin natin yung CR nila guys. Yan. Ano ata to dito? Parang shower. May shower din, may ano din. Yung anuhan natin, upuan. <laughs> Yan. Hindi na tayo makalapit yan sa mga tanim guys kasi nakasarado. Ayan.
Yan ang daming mga orchids guys.
Oh my God!
Hindi tayo pwede makalapit dyan.
Wow!
Mamayang gabi guys, ano natin, mag-update tayo. Oo, cut mo na guys. Ayan na guys, nagluluto na kami. <laughs> Oh, mamaya kakain na kami.
Kainan na to mamaya. Mo butang na sa isda.
Ayan na guys. Ha?
Mo butang na sa isda.
Oo, di ha. Ayan.
Pare sa baboy.
Asa?
Kaning plato.
Oo. Baboy.
Oo, kay ang isda kuan man taas.
Na. Apit naman maluto.
Ang isda hapit na.
Oo.
Maluto na magay baboy ah.
Na. Oo. Na. First down pa. <laughs> First down. Isda, dali naman ni maluto isda.
Kani sad. Okay, giwaan sa tunga man.
Oo. Okay guys, oh, prepare na.
Unsa man na siya?
Yan.
Ah, oh, nagkadala mo lagi kag buyas.
Ay. Ayan yung ano namin, ulam.
Walay kamatis, asagdain na lang.
Ito na yung lugar guys, paggabi. Tingnan niyo guys. Yan. Yan na yun guys, oh.
Ayan na guys, naipakita ko na sa inyo ang buong paligid dito sa Tambulig. So, sa hindi pa nakapunta dito guys, oh, punta na kayo dito. Super nice talaga guys, hindi kayo magsisisi. Oh, inulit-ulit ko sa inyo kasi sobrang ganda talaga. Oh, medyo mahaba na itong ano ko guys, vlogs. Oh. <laughs> Na-cut ko muna kasi nahiya ako guys. Oh. Bago muna mag-end yung vlog ko guys, bali ano muna, nais ko magpasalamat sa lahat ng taong nagsubaybay sa aking vlog. Oo guys. Thank you so much. Hindi ko kayo makakalimutan hanggang sa dulo ng aking buhay. Thank you so much sa lahat ng taong sumusuporta. Again, thank you, thank you. Oo. Bali, ano guys, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, hit like, and share to your social media guys, para dadami na yung ano ko, subscriber. At sa hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, please follow my Facebook page, Lezar Channel. Oh, then, ano din guys, bali, sisikapin kong makapag-video ng mas maayos at hindi lang sa isang lugar guys, kung hindi sa iba't ibang lugar dito sa parte ng Pilipinas. Hanggat kaya ko guys ay gagawin ko. Hanggang dito na lang ang aking vlog guys. Thank you so much for watching. God bless. Bye bye.